Magandang magandang araw sa aking mga friends, sa aking mga followers, sa aking mga kaibigan dito sa mundo ng social media. Mapa Facebook, mapa YouTube, or mapa kung saan-saan man at TikTok tayo. <laughs> Okay, so <clears throat> pag-uusapan natin yung topic natin ngayon tungkol sa pagkakauntog ng bata. Okay? Ng sanggol, ng bata, ng toddlers. So, kung yun daw ba ay delikado pag laging nauuntog ang bata. Ang pagkauntog ng bata ay normal lamang po yan dahil ang mga bata ay likas na malikot. Kahit na yung mga bata na nagsisimula mag-crawling o gumapang, ay talaga namang napakalikot, di ba? Kaya naman minsan, kahit na ang bata, lalo na ang bata is bago pa lang, baby pa lang, bago pa lang siya nadapa, gumaganyan-ganyan yung ulo, nakakatakot. Kaya lang, <laughs> hayaan niyo si baby, lagyan niyo na lang siya ng unan o ng malambot na foam na doon siya dumadapa para pag gumanyan man siya, yung ulo niya o yung baba niya, hindi mauumpog sa baba or sa gilid. Lalagyan niyo lang siya ng malambot na supporter. Normal na yan ah. Alam na natin yun, di ba? Kasi ang mga magulang is very caring for their kids. So, of course, na kapag nakita nila ganun, takot na sila na baka masaktan ng bata. So, paano naman kung yung bata, yung medyo nangangalakyat na? Alam niyo ba yung nangangalakyat? Yung humahawak-hawak na kung saan-saan, tapos tumatayo-tayo, even na hindi pa sila masyadong nakakatayo ng sarili nila, yung tumitibay-tibay pa lang sila, ganyan, tapos natututo pa lang silang humakbang-hakbang. Ang lilikot nila, grabe. Tapos hindi maiiwasan talaga yung matutumba sila, tapos yung tatama yung ulo nila sa kung saan. So, ang unang mararamdaman ng magulang is takot. Tapos, i-check kaagad yan ng parents kung yung parte ba ng nauntog, nagkaroon ba siya ng bukol o sugat, di ba? Tapos, himas-himasin natin ng ganyan, di ba? Tapos, si baby iyak ng iyak. So, of course, yung mother, yung worry niya doon sa ulo, worry din niya doon sa baby, ng pag-iyak-iyak ng baby na nasaktan yung baby, baka kung ano na yung nararamdaman ng baby. So, ang una po natin gagawin bilang mga guardian o tayo po yung nag-a-assist sa baby, do not panic. Wag agad kayong mag-panic, wag agad kayong matakot. Ang kailangan lang natin gawin is to observe the baby or the kids na nauntog kung paano magre-reaksyon ng susunod na mga oras or kahit na mga araw. Yes po mga mi, hindi lang po natatapos sa isang araw ang obserbasyon sa bata, isang oras, isang araw. Hindi lang po doon natatapos obserbahan ng isang bata na nauntog. Kailangan obserbahan niya yan for the few days. Kasi po minsan ang Reaction o yung resulta is nangyayari lately, late na, ganun po. Hindi on the time. So, kailangan i-observe nyo siya. So, kapag ang bata nauntog, normal yan. Kahit pa nagkabukol yan, lagyan nyo lang muna siya ng cold compress, yung yelo, lagyan nyo, balutin nyo sa lampin, o sa kahit anong malinis na tela, tapos yun ang idikit-dikit nyo dyan, ganyan. Kapag ang kanyang bukol, alam mo, nagkabukol siya, may sugat, consult nyo na kaagad sa doktor kasi yung doktor yung nakakaalam kung ano yung ointment o kung ano yung medication na pwedeng gawin para mahumupa yung bukol ng bata. So, ang kailangan obserbahan po ninyo is kung ang bata ba ay nagsusuka, kung siya ba'y nahilo, kung siya ba'y nawala ng malay, at yung kung siya ba ay lumabo ang paningin. O, kasi ako naranasan ko po kasi, often ko lang yung may experience. Although hindi na ako kids, pero nauntog ako nung nandun ako sa Pakistan. Kasi may kinukuha ko dun sa ref. Hindi ko alam na yung kasamahan ko dun sa work, nagbukas siya ng freezer. Yung taas ng ref ko. So pagtayo ko ng ganyan, ang lakas ng impact, nauntog ako sa pintuan ng freezer. Napakasakit. Pakiramdam ko parang bumuka yung ulo ko. So, hinimas-himas kong ganyan, kinalma-kalma ko, kumalma naman ako, ganyan, oh, okay lang. But after few days, I think that is like 2 to 3 days, yung paningin ko, basag. Basag yung tingin ko. Yung isa kong mata, bakit pagka yung nakatingin ako, parang yung tingin ko sa isang images, basag siya. Hindi siya buo, parang meron, parang, alam niyo yung reflection ng salamin kapag nababasag na parang talaga siyang basag, hindi ko talaga maintindihan yung nakita ko. So, I go to the doctor, sa neuro, sa doktor ng utak. So, siniti scan ako. So, siniti scan and x-ray, tinek yan. Then niresetahan nila ako ng gamot. Thanks God naman, nakuha nung gamot. Yung tatlong gamot yun, yung nireseta sa akin ng doktor. So, thanks God na wala naman yung pagka ano nung paningin ko, pagkabasag nung yung isang mata. Kasi pag ipinipikit ko siya, okay naman tong isa. Pero itong isa, sabi ko, bakit basag? Sabi ko yung tingin ko. As in, hindi maayos yung paningin ko. So, based on my own experience po yun. Although hindi ako bata, pero nangyari sa akin kasi nauntog ako. So, kapag po yung mga senyales na yon ay nararanasan ng bata o napapansin ninyo, although bata hindi naman nagsasalita at hindi naman nila minsan masabi kung ano yung nararamdaman nila. So, makikita nyo naman yun, maoobserbahan nyo naman yun sa kinikilos niya kung ang bata ay nahihilo, kung ang bata ay walang ganang kumain, kung ang bata ay biglang tumamlay, o makikita nyo sa bata na meron siyang iniindang masakit.
That is the warning sign na kailangan dalhin niyo siya sa doktor. Kasi yung doktor na yung magde-decide kung ano yung level na kailangan na, yung kung anong level nung injury ng bata, kung meron man, ay ano yung gamot na pwedeng ireseta sa kanya. Kasi yung sa akin, nung nagpa-check ako, it is the doctor said that there's a crack, crack that little bit only. Sabi niya, hindi naman siya yung pinakang sa skull, hindi naman ganon. Kasi kung ganon, di sana patay na ako, di ba? <laughs> So, yun na, ano lang siya, nalamog siya, ganon. So, naapektuhan lang yung sa vein ng aking mata. So, kailangan kong uminom ng pampatanggal ng parang pamamaga. So, niresetahan nila ako ng Synflex. Tapos, there's kind of paracetamol ba yon? Tapos, tatlo yun eh. Tapos, yung isa hindi ko na matandaan. Yung isa talaga, yun yung, nalimutan ko na. Basta tatlo yun, guys. Ang mahal nga nun eh. <laughs> Pero okay lang. At least, diba, naayos yung paningin ko. Nag-take ako within a day, nung pag-take ko ng medicine, umayos yung paningin ko. Relief. So, maayos siya, hindi siya delikado as long as walang namuong dugo sa ulo ng bata. Hindi siya nagsuka, hindi siya nahilo, hindi siya hinimatay. Napaka-red flag niyan pag hinimatay ang bata. Yun yung mga sign na kailangan dalhin nyo niya sa pediatrician. Tapos, otherwise, that is normal thing happening, guys. Prevention at alam naman natin na part ng pagkabata yung pagkahulog. Okay, so kung itatanong naman ninyo, ito naman. Miss Anisa, kapag ba nauntog yung bata, di ba iiyak yan? Pwede ba siyang patulugin pagkatapos niyang mauntog? I suggest po na wag niyo munang patulugin ang bata after niyang mauntog. Mag-antay kayo ng 1 to 2 hours bago niyo siya payagang matulog. Pero kapag ang bata, dahil sa sobrang pag-iyak niya, di ba minsan kapag ang bata iyak ng iyak, iyak ng iyak, talagang tulog ang kakalabasan niyan. So kung talagang hindi niya mapigilan yung antok, hayaan niyo matulog siya. Pero after like half hour, 30 minutes ng tulog niya, gisingin niyo siya. Gisingin niyo. Then kung siya ay hirap gumising, normal nagising na siya pero hirap siya na talagang totally gumising ng normal niyang pagising, ay red flag po yan. Dalhin niyo po yan sa doktor. Pero kung ang talagang suggest ko, wag niyo munang patulugin ang bata once na mauntog yan, 1 to 2 hours. Tapos, Kasi nangyari, i-open ko lang din yung istorya sa nangyari doon sa kapatid ko. Pero yung bata pa ako, meron kasi nga akong ate, di ba? So yung ate ko, saka ako, naglalaro kami kasi halos magkaedaran kami eh. Sukob kami sa taon, okay? So, yung sumunod sa akin, di ba yun nga nabanggit kong namatay na kapatid ko, yung lalaki, may sumunod pa doon na yung babae, yun nga si Maris. Ngayon, ay sumalangit nawa. <laughs> Kasi wala na rin yung kapatid kong yon, last year lang siya nawala. So, sumalangit nawa ang kanyang kaluluwa. Nung maliit pa kami ng ate ko, si Maris is baby pa siya. Siya yung baby namin nung maliit, nung time na yon. Nalaglagan siya ng martilyo sa ulo. Kasi yung <laughs> ate ko at saka ako, may kinukuha kami doon sa para siyang lamesa. Ngayon, yung martilyo ng tatay ko nandoon, para siyang maso. Alam niyo yung maso? Kasi di ba yung martilyo, two side. Isang pampukpok, isang panghugot ng pako. Pero yung nahulog dun sa kapatid ko is maso. As in, wala siyang panghugot ng pako. Ganun lang siya. Talagang, alam niyo, pag baby-baby siya talaga, isang months pa lang siya, hindi pa siya nag-isang taon nun. Tumalbog yung martilyo dun sa ulo niya, natulog na tulog siyang ganyan. So, kami ng ate ko, naglalaro kami. Di syempre, natakot kami. Sabi ng ate ko, gisingin mo, Mapi, gisingin mo. Sabi niya, gisingin mo. Sabi ko, ginigising namin. Hindi siya gumigising. Pero, tinignan namin, humihinga naman. Tulog na tulog talaga. Tulog na tulog talaga yung kapatid kong yun. Baby siya. Natakot kami ng ate ko. Tapos, nagising naman pero hindi <laughs> namin sinabi yun sa nanay ko saka sa tatay ko. Wala nakakaalam nun. Nai-open na lang namin yun last year nung namatay yung kapatid ko. Noon na lang kami yung parang nagsasabi kami ng mga memories, mga nangyari noon. Tapos doon lang nila nalaman na nalaglagan pala ng martilyo yung kapatid ko sa ulo. Wala naman naging side effect siya. So, wala naman, naging normal lang naman siya. Wala din bukol, wala man lang. Kaya nga sabi namin parang may angel. <laughs> Ewan ko lang din kung maniniwala kayo doon. So, kanya-kanya naman tayo ng paniniwala. Sabi namin parang may angel talaga na nag-save talaga sa kanya. So, sa ngayon, wala na rin yung kapatid kong yon last year. Namatay siya sa aneurysm. Sa ulo pa rin yun. Pumutok yung ugat niya sa ulo kasi sa high blood, saka sa high sugar. So, labas yun sa issue natin ngayon kasi yung issue natin is pagkauntog. So, yun nga guys, basta So, yun na nga guys, yung ating pinakambuod ng ating topic is huwag kayong magpanic. That is normal happen to the kids. Basta ang inyong titingnan dyan is yung red warning o yung red flag natin na kapag ang batang nauntog, obserbahan ninyo within maybe 2 to 4 days, yon, within 2 to 4 days, obserbahan niyo yung bata. Kung on the spot na nauntog siya, tapos hinimatay, nahilo, nawala ng malay, or after niya mauntog, wala siyang maalala. Yung parang hindi niya alam kung paano siya nauntog. Tapos, nangyayari po yan. So, kailangan ipatingin, kasama yan sa kailangan ipatingin sa doktor. Pagkalito, pag yung bata napansin niyo na parang nalilito siya o nagkakamali-mali siya, ganyan. Red flag din po yun. Tulad ng sinasabi ko, yung nangyari sa akin, yung parang basag ang tingin, kapag yung, siguro medyo parang naduduling din, ganyan. Basically, ito na lang, pagka yung nauntog, obserbahan nyo ang kanilang paningin. Yan. Tapos, minsan, nag-no-nosebleed din sila kasi konektado din yun sa ulo. So, ipa-check, isa yan sa titingnan ninyo o obserbahan ninyo kung dumudugo ba ang ilong, kung okay ba ang mata, kung okay, basta kung siya ba ay nalilito, kung siya, basta yung mga ganun sintomas, alam niyo naman, matamlay, walang ganang kumain, tapos parang gusto lagi tutulog, yung parang gusto lagi patulog siya, ay ipatingnan niyo yan sa doktor kasi kailangan na yan i-CT scan, kailangan na yan i-x-ray. Otherwise, kung ang bata naman ay wala naman kayo nakikitang ganun mga karamdaman, is just a normal thing happen to the kids. Part yan ng pagiging bata. So, yun lang po ang paliwanag natin sa ngayon. Doon tanong at na-discuss natin to. Napakahalaga po na maging alerto tayo regarding sa mga ganitong bagay. So, ibang matter naman po kasi kapag yung bata is laging hinahampas sa ulo. That is a different matter naman po kasi yung untog is accident yun. Accident na nangyayari. Pero kapag on purpose, na tulad ng ina-abuse ang bata, na lagi nahahampas ang ulo, nababatukan, tapos yung pagkauntog dahil sa pagkahampas sa ulo, ibang matter po yon. So that is like mas dangerous yung mga ganung bagay. So okay po, maraming salamat sa nagtanong at saka maging aware po tayo sa lahat ng mga nangyayari sa ating mga bata. And yun lang po, at sa susunod pong topic, kita-kits po ulit tayo. Maraming salamat po. Ito po si Miss Anisa.